Hi everyone, this is late upload. Uh, ito po ay nung nakaraang December twenty-two, twenty twenty-three. Ayan, kami ay namigay din ng mga food packs sa mga indigenous people dito sa uh, Poypoy Calintaan. Kasama natin dyan si Ma'am Rona, ang M S W D ng Calintaan, si Sir Carlo Bonilla, si Sir Christian Motovlog, Madam Kikay Isa, at si Sis Christine Erardo. So, ayun na nga yung aming pinaluto ay pansit kasi para hindi siya matapon. Kasi yung daan papunta dito guys ay medyo uh, hindi maganda. So, para kasi kung lugaw or sopas, may mga sabaw pa ay matatapon sa kanilang paglalagyan. Makikita natin guys at masisilayan sa kanilang mga mukha ang kasiyahan at sila ay tuwang-tuwa na tayo ay nandoon at binisita sila. Hindi natin to ina-expect na ganito sila karami. Ayan, so marami na palang naninirahan dito sa Tamisan, Poypoy Calintaan. Kaya ayun, so next time dadagdagan uli natin yung ating dalang pagkain. At ito na nga at agaw-agawan sila sa mga pinamimigay nating mga damit. Ayan, may nagre-request pa ng mga jacket or ng pantalon daw. So, ayun, kaya namimili na lang sila guys. At salamat din pala guys sa nagbigay ng mga gamot. Ayan, sari-saring gamot kay Ma'am R D Bonilla. Ayan, thank you so much po. At ayun, gustong-gusto nila guys yung tinimpla naming palamig. Ayan, tuwang-tuwa yung mga bata at paulit-ulit silang yan, humihingi ng palamig. So ayun nga at ubos at simot na guys. At dahil tayo ay natuwa sa kanila, ayan, tayo ay nagpaagaw ng mga barya. Ayan, kaya naman sila ay tuwang-tuwa na nakikipag-agawan. Maliit at simpleng bagay ay sobrang na-appreciate na nila. Kaya, ayan, nakakatuwa silang bigyan na kahit anong regalo. Mapalumang damit or konting barya. Ayan, sila ay sobra na nilang na-appreciate. Yan, at sila Madam Kikay Isa at yung kanyang mga anak ay nagpapaagaw naman ng mga candies, chocolates, at mga, ayan, may mga, parang may mga nabili pa kami jelly ace, ayun. So, ayan, di ba nakakatuwa sila. O, simpleng bagay ay masayang masaya na sila.